Hello mga kabakyard, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video mga kabakyard ay ipapiflex ko po yung ginawa nating DIY na painuman at patubigan. Ito kabakyard yung ginamit natin na DIY na pakain. Yan po. Makita nyo, ito is ay mineral water po kabakyard. Oh. Tapos yung puwit nito ay nag-screw po tayo dyan yung takip dyan, no, sa baba. Tapos may screw to sa ilalim. Tapos nagbutas po tayo ng apat na butas para sa babaan ng pakain ng ating mga manok. Yan po. Kaya ang lumalabas kabakyard ay unlimited po yung kain po nila. Kung sakaling uubos ito kabakyard, bababa po yung feeds na inilagay natin dito kabakyard at matutuka pa rin ang ating mga alagang sisiw. Yan po. Ganon din po kabakyard sa patubigan. Yung ginawa natin patubigan dito. Yan o. Yan. Nagbutas po tayo ng apat din na butas. Tapos nag-screw din tayo dito. May takip yan. Makikita nyo may takip siya. Oh. Tapos in-screw natin to sa baba. Ito yung magsisilbing lock niya kabakyard. At dito rin tayo naglalagay ng vitamina. Kung sakali maglalagay tayo ng vitamina, alisin lang natin ito kabakyard, tatanggalin lang. Kasi pwede matatanggal ito gawa ng may takip sa. Tapos magtitimpla tayo dito at makapag painom na tayo ng vitamina sa ating alagang manok na hindi hindi tayo abala sa oras. Yun. Example, magtitimpla tayo ngayong umaga at sa hapon pwede natin kontrolin na natin sa hapon na maubos talaga na kabakyard yung tinimpla natin ng vitamins para hindi masayang. Yan po. Yan po yung kabakyard, oh. Yan. Yan, 1.5 na mineral water. Hindi ko lang matandaan kung Coke ba ito or ano tawag dito, Mountain Dew na mineral water. Basta 1.5 ito kabakyard na ginawa nating DIY. Tapos naglagay tayo dyan ng maliit na At pinulik ang fixing board ito para kung sakaling tuturuan ng inahin yung ating mga sisiw ay madali silang makatuka. Yan. Yan po yung kabakyard. Yan po kabakyard yung ating update na mga sisiw, 5 piraso. Malalaki na po kabakyard yan. Oh. Makita nyo. Punong-puno yung kanilang butsi kabakyard kasi unlimited yung pagkain natin. Unlimited po yan kabakyard. Yan. Kusang bumababa yung pagkain kung sakaling umuubos. Tapos pag umubos naman, magre-refill naman tayo ulit. Kaya ano, yung pagkain ko kabakyard ay 1 kilo po yan na Bimig Integra. 1,000 yan po. Yan, makikita nyo. Yan. Kumakain na yung ating mga alagang sisiw kabakyard. Oh. Yan siya. Yan. Kaya kahit iwanan natin yung sisiw natin ay hindi talaga mauubusan ng pagkain at magugutuman. Yung dito naman sa tubig ay bawat 3 araw ay nagpapalit po tayo dito para iwas din sa lumot. At makainom din kabakyard yung ating mga alagang sisiw ng malinis at preskong tubig. Yan po, yan. Nakita nyo healthy yung sisiw natin. Oh. Yan mga kabakyard. Ito kabakyard yung anak ng high action hats na inahin natin. Green legged. Tapos yung stags natin ay pumpkin sweater. Yung lumalabas yung backyard ng mga sisiw nila ay kulay dilaw yung paa. Pero babago po ito pagdating ng isang buwan. Magbabago siya ng kaliskis. Siguro may makuha din dito yung kanyang nanay. Yan po. Yan. Simple lang kabakyard yung nilagay natin. No? May tali lang yan. Yan dito. Screw yan. No? Screw. Tapos sa baba niyan may screw din. Yan. Tinali natin. May tali siya. May tali din dito. Yan o. Para makontrol natin yung taas ng ilalagay natin na pakainan. Yan po. Yan. Tingnan nyo kabakyard. Yan.
Di ba? Simple lang. Pero malaking tulong talaga yung itong DIY na pakainan kabakyard at painuman. Yan. Napakasimpleng gawin kabakyard. Hindi ka na bibili ng pakainan talaga na yung tawag doon, yung may takip. Ito, hihingi ka lang ng mineral water sa kapitbahay mo ay makapag gawa ka na ng pakainan at patubigan. At saka itong ginawa natin kabakyard ay hindi talaga ano sa oras. Kasi hindi tayo ulit-palit ng pagkain. Gawa ng nakalagay, nakaset up na po yung kabakyard. Kung maubos, sakali maubos din natin, yan yung time na magre-refill po tayo kabakyard. Yan po siya. Yan. At saka wala tayong ano dito kabakyard, gasto sa patukaan at painuman ito. Pag sa bili na tayo ng feeds yung gagasto, pero sa pagkainan nila patukaan ay wala tayong gasto kabakyard. Yan po. Itong season natin kabakyard ay March 1 born po ito. 5 days na po sila ngayon. 6 days. Malaki na po. Pero hindi po natin malalaman yung babae at lalaki dito. Siguro pagdating ng 10 days or 11 days or 15 days talaga ay lalabas na talaga yung mga palatandaan na lalaki yung lalaki or babae yung isang sisiw. Yan po. Yan. After 15 days siguro kabakyard nito, hiwalay ko na ito sa kabakyard sa kanilang inahin. At saka yung inahin ay papaiming po natin, gawa ng ibabalik natin ito kabakyard sa sa broodcock natin na pumpkin sweater para makapagpalabas tayo kabakyard ng pare-parehong itsura ng mga stags natin at inahin. Yan po.
Itong sisiw natin ka-backyard ay hindi pa natin to na nabigyan ng or napainom ng bacteria flushing. Siguro magbibigay pa tayo ulit ng probiotic dito para nang sa ganun maging healthy po sila at lalaki silang malusog at healthy. Makikita niyo naman, no? Maliliksi yung ano natin ka-backyard, mga sisiw, ano? Naglalaro sila sa init kasi diyan tumatama yung init ka-backyard, kaya naglalaro sila yan. No? Nilalamig siguro to yan. Hanggang dito na lang ka-backyard yung aking video. Salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa lahat. At kung bago ka pa lang ka-backyard sa aking YouTube channel, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe, mag-like, and hit the notification bell para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko tungkol sa pagpamanok at ano yung ginagawa ko sa mga anong paraan na ginagawa ko sa pagpalaga ng aking manok. Mga diskarte ko po kasi may bawat breeder or bawat magmamanok ay makanya-kanya talagang diskarte ka backyard na ginagawa upang malusog yung labas ng kanilang mga manok. Maraming salamat po.